Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello, hello, hello mga langga. Good morning! Ayan, kape tayo. At mayroong nag-sponsor ng ating almusal. Si Miss Mel. Ah, kapitbahay ko guys. Si Ate Mel. Ayan, ang sarap. Biko siya guys. Ang sarap niya. Ang dami niyang latik. At pati itong pandesal. Pandesal ng Dubai. Ang sarap-sarap. Ayan ang aking biko na latik. Ang dami niyang latik. Ayan, brown siya. Kaya lang siguro sa ilaw. Medyo dark kasi dito sa kwarto. Hindi masyadong maano yung ilaw. At ayan yung ating coffee. Ali Coffee Coffee. Ayan. At binigyan din niya ako ng pandesal. Ayan nga sinasabi ko sa inyo yung pandesal. At ito naman tinapay na to ay nabili ko lang to kahapon. At ito yung pandesal guys. Ang lalaki naman ng pandesal dito sa Dubai. Ito yung pandesal. Masarap, malambot. Masarap ang pandesal nila. So, ayan na nga. Ito yung aking almusal ngayong umaga bago ako mag-start ng work. So, kain muna ako. Excited na ako sa biko dahil ang sarap niya talaga. Salamat, Ate Mel, sa iyong pasalubong sa akin. Thank you, thank you so much sa libre nitong pandesal na ayaw mo talaga magpabayad. Thank you, thank you so much. O, diba? Sa blessing, iba na talaga pag may friend ka, na love ka, na mabait. At love ko naman si Ate Mel, syempre.